Bakit nagkagirian ang China at Taiwan? Ang buod ng isang dekadang alitan. Noong Agosto dalawang libo dalawampu't dalawa, nagsagawa ng malawakang military exercise ang China sa paligid ng Taiwan, isang isla na kapitbahay lang ng Pilipinas. Ito'y kasunod ng pagbisita ni U S House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan. Bakit nga ba mainit ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan? At paano nasangkot ang U S? Balikan natin ang kasaysayan. Noong isang libo anim na raan, sinakop ng Qing Dynasty ng China ang Taiwan. Ngunit noong isang libo walong daan siyamnapu't lima, ibinigay ito sa Japan matapos matalo ang China sa Sino-Japanese War. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, isinauli ng Japan ang Taiwan sa China. Pero noong isang libo siyam na raan at apatnapu't siyam, matapos ang Civil War sa pagitan ng K M T, Nationalist Party, at C C P, Communist Party, natalo ang K M T at tumakas sila patungong Taiwan kasama ang kanilang leader na si Chiang Kai-shek. Doon nila itinatag ang Republic of China, habang si Mao Zedong ng C C P ay nagdeklara naman ng People's Republic of China sa mainland. Simula noon, dalawang pamahalaan ang nagsasabing sila ang tunay na kinatawan ng China. Sa mga sumunod na dekada, sinuportahan ng U S ang Taiwan, naglagay pa ito ng military presence sa Taiwan Strait. Pero noong isang libo siyam na raan pitumpu't isa, kinilala na ng U N ang gobyerno sa Beijing bilang lehitimong kinatawan ng China. At noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam, formal na rin itong sinundan ng U S. Bagaman nagpatuloy pa rin ang pagbebenta nila ng armas sa Taiwan. Pagsapit ng ikadalawang libong dantaon, nagbago ang ihip ng hangin. Nanalo ang Pro-Independence Party sa Taiwan sa halalan. Isinulong nila ang hiwalay na pagkakakilanlan, bagay na labis na ikinagalit ng Beijing. Lalo pang lumala ang tensyon nang suportahan ng U S ang Taiwan sa pamamagitan ng military equipment at official visits. Sa kasalukuyan, malinaw ang paninindigan ng Taiwan, hindi sila magpapasakop sa China. May sarili silang konstitusyon, sandatahang lakas, at ekonomiya. Sa katunayan, sila ang pinakamalaking exporter ng semiconductors sa mundo. Ito rin ang dahilan kung bakit mahalaga ang Taiwan sa global supply chain, lalo na sa teknolohiya. Pero para sa China, isa lang ang China at bahagi nito ang Taiwan. Para sa Taiwan, sila ay isang hiwalay at malayang bansa. Komplikado ang isyung ito. At sa panahon ngayon, kung saan kahit teknolohiya ay may kinalaman sa geopolitics, ang kapalaran ng Taiwan ay hindi lang usapin ng kasaysayan. Ito ay may epekto sa buong mundo.
Sa dulo, panalangin nating magpatuloy ang usapan sa mapayapang paraan at hindi sa pamamagitan ng digmaan. Follow for more history, what if, stories, and educational content na siguradong kapupulutan ng aral.